Ang mga idol, kita po ngayon ay mangunguha ng kamote. Ate-atin ko ito may laman. Ngayon po si Mother Ayo.
Wala nang makain, hindi kamuti ang kakainin.
Na ito po ayo. May laman. Laki. Kamote. Oh, malaki. <laughs> Malaki mga idol oh.
Parang sa ano ko na yata ito na ano.
Ang laki ng laman. Akala po namin na ito walang laman. Yan po yung violet na kamote.
Ah, yan, nahugat, nasugatan na.
Violet na kamote.
The big one. Ito yung tinatawag na the big one. Hindi yung nabalita sa Facebook ko.
Oh. Ang laki po mga idol. Ayan, daming putik.
Ay, maulan. Hindi talaga maputik. Oh, yun ay kadugtong.
Malaking kamote. Violet. Tininta. Tininta pero puti.
Sila ang buo yan. Ikaya.
Violet na kamote. Kahanap po uli kita. Naghahanap kita ng laman. Kung saan meron.
Palengke madami.
Sa palengke. May ubi naman po yata tayo. Aray. Yan ang dulas.
Okay. Init ang daan. Dahan-dahan po lamang. Pag-akyat sa kamutihan.
Na ito po ayo. Parang may laman nga niyo.
Tayo ay asingutin sa ibaba.
Hey, madulas. <laughs>
Ayun. Okay. Sunod na ang tanghalian nito. May dalawang buo na.
Malaki rin ano.
Ito mo, antay mo pang bumulaklak. Eh di pag bumulaklak yan,
Tangain na.
wala na, hindi mo na makakain yan.
Gawa ng ulan.
Hindi mo makakain. Okay. Okay. Mag-ingat po kayo sa mga laman lupa. Kagaya ng kamuti. O, ayan. Pampatibay ng tuhod yan.
Saan pa?
Dahil yan ay bahay ko.
May akwang po. Ampalaya, apalya.
Ang apalya. Ay, bunga.
Kasama sa kamutihan. Na ito po palang bunga yun.
Baka meron pa dyan sa ilalim.
Apalya. Native ampalaya. Baka po meron pang bunga sa ilalim.
Ano
Ay nabulok na oh.
Panglaong na din. Ari, ano?
Nasira na po yung isa oh.
Binutas mo ay laman. Wala.
Bato.
Ito, oh.
Yan, meron na po ulit.
Oh. Ay, pangit ang balat. <laughs> Hindi maganda yung ano ng lupa. May,
Kasama po ang manok sa pag ano,
bilog.
pangamuti. Oh. Kamuti.
Kamuti.
Para pong kalabasang style oh.
Pinaupong kamuti. Bato. Taga-taga
Meron pa. Eh, madulas.
Oo, ginawa mo, nilibutan mo. Nilibuta.
Ano ito ay? Wala.
Nilaguta. Baka ito ang matabang pa.
Baka.
Paakunin na natin. Oo.
Maliit pa.
May batuwarin man din dyan. Nasa
Kamutihan. Pababa po yan. Kaya yan ang dulas. Paroon sa kabila. Sa KFI, mga violet po yan ay.
lalaki yata.
Nari po yung aming nakuha. Apat na piraso.
Ang laki pa naman ng puno mo. Tapos wala kang laman.
Meron pa rin po rin laman na yun. Medyo maliit pa. Tinabunan muna.
Papaya. Ngani ang puno na.
Meron din po dito ay maliit pa rin yan ang laman. Oh. Yan po ang palatandaan. Umbok na may bitak. <laughs>
May bitak sa ibabaw ng sinasabi ni Bahag Vlog.
Yan po, maraming salamat po.
Napicturan mo?
Medyo.